That will lead to an investigation on the private concert of Duran Duran on the private party of the president. Para malaman kung sino ang nagbayad doon.
Yes, yes, yes. Good morning again, mga kasama. At ito na naman si Kuya Goods. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating video, yan, napasubscribe na lang po. At syempre, hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga nilalabas na video. At syempre, meron naman tayong reactionan, mga kasama. Naku po! Talaga na mga magugulat kayo. Ang sabi dito, VP Sara, tagumpay. Leni, binanatan si Hontiveros. Sira ang yellow pink, inggit. Si, ano ba to? Hontivirus daw. Oh, nasabi rito eh. Oh, hindi naman natin kasalanan to. Ito yung mag-reaction lang tayo ha. Bakit ba? Ano bang pinag-iinggit mo? Ha, Hontiveros? O, Risa na lang para, o Ate Risa, ano ba nga kinaiinggit mo dito kay VP Sara ha? Ano ba nga problema mo talaga? Malaki na naman ata ang problema mo eh. O, may problema ka ba? Sobrang laki ba ng problema mo, Ate Risa? Oh. Ngayon, eto sa video na ito, dito to kay ano ha? Ano ang pangalan nito? Si Robin. Oh, Showbiz Robin. Oh, ano ba meron diyan, Showbiz Robin? Oh, reaction na natin pagkatapos mo maglahad ng video mo, ha? Naku, galit na galit ata ito si Risa eh.
Kaya naman pala galit na galit itong si Risa Hontiveros kay Vice President Sara dahil nga nagkakamabutihan na sina Vice President Sara at dating Vice President Leni Robredo. At ang hindi rin matanggap ng mga dilawan at Kakampink na noon pa man ang ibang Kakampink ay boto na kay Vice President Sara. Lingid sa kaalaman ng nakararami ay mayroong naging movement na Robredo Sara.
Ah, dati meron na pala nito. So bakit hindi mo ngayon matanggap? Eh, di ba, ayon sa ugong-ugong, eh parang di umano, pinagtaksilan nyo na ito si Ate Leni. Oo. Ate Risa, oo, sabi nga doon sa ano, umuugong na balita, di umano, eh parang ayaw nyo na kay Ate Leni kasi parang wala na raw maiaambag sa grupo nyo. Tama ba yon? Yan ang tanong lang. Eh, yun lang may ating nababasa lang naman. So, kung talaga namang ayaw nyo na rin kay Ate Leni, eh bakit ba may ganyan pa? Kumukulo ang dugo nyo. Ah, at sinasabi nyo na wala nang ambag si Ate Leni para sa inyo. Eh, isang malaking kalokohan, no? Na manggigigil ka pa, ate, na Tinablan nyo na nga eh. Bakit kaya? Ang tanong! <laughs> O, tuloy mo nga kuya, ano ba yung kwento mo dyan, Kuya Robin?
O Rosa noong 2022 elections. Ito ngayon ang ipinamukha ng mga Kakampink sa kanilang kapwa Kakampink na ngayon nag-aaway-away na dahil binigyan nga nila ng malisya ang pagbisita ni Vice President Sara sa bahay ni dating Vice President Leni Robredo.
Nako.
Mayroon naman pala dating nabuong tandem na Robredo-Sara. Eh bakit pa nag-aaway-away ngayon ang mga Kakampink
Nako, eto ah. Meron naman pala dati pa yan. O, kita nyo. Makikita nyo sa picture ah. Mula ito kaya, ito si Robin, masyadong chismoso rin kasi ito eh. Kaya Robin, gusto lang natin ibigay sa kanila, lalo-lalo na sa subscriber natin. Siyempre, sa mga subscriber mo na rin, ano, na ito pala, eh, meron na palang tandem noon. Pero bakit ngayon, ito si Ate Risa, gigil na gigil. Parang gustong manakit. Oh, ano ba meron? Tsaka ito ha, mamaya may papakita ko sa iyo mga video, mga kasama. Pinunit! Totoo, kita naman natin sa video, pinunit yung picture, no, ng ano mo tawag, United ba yun? <chuckles> Oo. Eh kasi yung unit team din di umano, eh parang watak na. Pero yan eh may patunay na diyan na watak na. Kaso bakit etong si ano, si Ate Risa, eh bakit nakikisawsaw? Bakit galit na galit? Ate Risa, maganda yan, ipaliwanag mo bakit ka nanggigigil. Di ba? Kasi gigil na gigil ka na eh. Oh, bakit ganun ba yun na hindi na ba kayo lalakas pag wala si Ate Leni? Pero sabi nga ng iba, kung kayo ay sabi nyo malakas kayo di umano, eh dapat hindi kayo ganyan, hindi kayo nagagaliti. Kaya nyo naman pala ipanalo eh. Kung halimbawa tatakbo, ano ba tatakbuhin mo? Ate Risa, ano ba tatakbuhin mo? Gigil na gigil, pati mga supporter, gigil na gigil. Aga, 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 aga. Tuloy mo yan, kuya.
na sinasabi nila'y dati buo kami? DDS faction ng Kakampink. I think na hindi aware ang karamihan sa mga Kakampink na may DDS faction sa kanilang side.
Oh, yun naman pala.
Ibig sabihin na iyong mga tahimik lang sa kanila ay mga low-key DDS.
Oo.
Meanwhile, iyong mga maiingay ay yung mga usual na toxic Kakampink na isa sa mga naging dahilan bakit natalo si Leni dahil iniinsulto nila ang mga botante.
Yan.
Mapagmataas, mayabang, feeling elite, mapangmata, at feeling
Kuya, sa kwento mo na yan, para yung mga dating supporter ni Leni, parang hinuda siya, ganun ba yun, kuya?
Ah, yan lang itanong ko. Baka siguro ganun din ang nangyari, no? Baka akala nila sinuportahan talaga sila pero traidor sila. Kasi nga, ito ay kwento at doon naman doon sa nagsabi parang ayaw na namin sa'yo. Eh, siguro yun ang mga traidor. Ah, kuya, yun ba yun? Tama ba? Traidor si Ate Leni. O ngayon, naiinggit ngayon dahil parang nagkakaroon ng kulay, parang green at pink. Ano ba? Mas maganda siguro yung kulay pink at green, no? Kaysa sa kulay pula at green. Ano? Kayo lang humusga mga kasama. Ito ay pawang ano lang, ha, opinion lang natin at bawat mga nakikiisa dito sa vlog natin. Ano ba ang talagang mas gusto nyo? Ito ay maitatanong lang, no? Kung ito ang mga pink ay solid pink ay nagwawatak-watak at itong mga green ay pula ay nagwawatak-watak at itong mga dilaw at pink ay nagwawatak-watak, siguro naman baka ngayon, pwede nyo nang pagsamahin yung pink at green. Yan ay tanong lang. Baka naman gusto nyo. Eh kung hindi naman, eh nasa inyo naman yan. Yan po ang pinapaliwanag natin dito. Bakit ba galit na galit? O, tuloy mo. Ano pa meron dyan, kuya?
Sila lang ang makabayan. Ipagpatuloy nyo lang ang ginagawa ninyo ha, para mabawasan pa kayo. We won't stop you while you are repeating the mistake of the past. Anyway, mag-mayor naman si Leni. So your leader figure will only have limited national relevance.
Okay.
And the lack of prominent and strong voice of a political leader.
Yan ay sabi ng mga netizen. Ha? Eh hindi natin pa alam. Wala pa naman kasing final statement ito si Ate Leni. Di ba? Baka mangyari, president si Sara o vice president si Leni, o pwede naman president si Ate Leni, pwede naman vice president si Ate Sara. Eh hindi natin alam. Kaya alamin natin yan kapag nagdeklara na. Pero ngayon, nako, hanggat ito pa lang, no? Eh, yung meet and greet pa lang eh. Kinukulayan na eh. Problema yan. Di ba? At saka gigil na gigil si Ate, ano, Ate Risa. Oh, merong mga tayong mga video. Ito papakita ko lang sa inyo yung video na galit na galit si Ate Risa rito. Ate Risa, bakit ba galit na galit ka? Oh, meron ka pang papunit-punit na nalalaman. Oh, sige nga. Naku. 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 Naku, ito na. Naku. Pinunit nga. Ah, lalakihan ko mga kasama ha. Lalakihan natin ha. Ulitin natin at lalakihan natin. Para naman makita nyo na etong si Ate Risa, eh gigil na gigil. Naku, pinunit nga.
Diba? Naku po. Oh, naganap ito, hindi natin alam kung kaninong event yan, ha. Dito naman, may papakita lang naman ako sa inyo mga konting mga komento. Ito ay galing naman kay Mr. Darryl Yap. Ano ba meron dyan, Mr. Darryl Yap? Ha? O, dito, sabi dito, oh. Naku po, eto na. Oh. Parang binigyan pa ata ng, ano bang tawag dyan? Oh, inoperan, offering ba yan? O ano, eto ah. Kita nyo ba? Mga kasama, kita nyo? Di ba? Oh, dito, oh. Kitang-kita naman, ayan oh. Oh, may nag-comment pa dito. Oh, separada na kasi ng ilang taon, wala nang aray, aray, aray. Ah, tapos paano po liligaya ang isang tulad ng babaeng mamunit ng litrato ng mas mataas ang pwesto sa kanya? Haste, get a life, remarry, find joy in having. Tutut! Morally pag-happy sa life, ayan, life, sa life, ang utak at puso. Ayan ha. O, ano pa, meron dyan. O, sabi, o, sa harap ni VP mo gawin yan. O, pag sa harap ni VP, alam mo, minsan ito, pag ito'y nasa hearing, no, kaharap si VP, parang, naku po, wala namang mapapala ito. O, si Ate Risa. O, ang saya. O, ang saya pa nila, no, tuwang-tuwa sila. O, napakatalinong unggoy daw. Ito ha, yun lang eh. O, na, sinapian na din. Bakit pag may candidate sila sa as president, nag-iiba ang tornilyo? Oo nga, ang tanong lang natin mga kasama. Bakit kaya, oo, pag merong mga kandidato na pagka-presidente sa linyada nila, sa grupo nila, eh parang galit na galit itong dalawa. Oo, pagkakaalam lang natin ha, merong mga ganap na ganyan eh. Ayun lang ang problema, di ba? Bakit sila gigil na gigil? Eh baka naman gusto naman kasi talagang maging presidente. Ah, ate, sabihin mo na sa amin para naman na alam namin na hindi ka namin na iboboto at sasabihin namin doon sa mga kakilala namin na i-X ka na. Di ba? At saka sayang. Sayang lang ang boto namin sa inyo. Alam naman namin, yung mga katulad nyo, eh wala namang mag-iambag na maganda sa lipunan. Kaya, o ano pa ba meron dyan, ate? Tingnan nga natin. Ah, silipin natin kung ano pang meron dito. O. Tingnan natin ha. O, ano pang meron dyan? O. Ang sabi, o, ano pa ba yung video?
Ah, ito lang pinakita. Pinakita, ano ba 'to? Itong mga offering-offering. Oh, Darryl Yap, ito si Senator Risa Hontiveros habang pinupunit ang larawan ni Vice President Inday Sara. Oh, pag-inggit, punit. Ah, nga naman. Eh, talaga sigurong sobrang pagkainggit, no? Ano bang problema, Ate Risa? Ah, move on na. Ah, para wala nang problema, move on na lang. Oh, hindi maganda yan. Oh, ano pa meron? Tingnan natin ha. Oh, ano pa meron diyan? Pakita natin. Tuloy natin yung video kanina ni ate. Ano pa meron diyan, kuya?
Practically makes a group idle and irrelevant. Since matagal nang tumahimik si Leni in standing her ground against her political enemies. Hayaan ninyo na si Leni. May sarili siyang personal space at boundaries beyond politics. Ang isda ay nahuhuli sa sariling bibig. Malalaman mo iyong official stand ng admins
Naku.
sa issue ng Leni Sara meetup by reading the post of the Ensaymadas and its Peri Peri group. For sure, iyan ang utos ng mga handler. Hindi naman mag-uutos ng narrative iyong handlers kung walang approval sa taas.
Naku po. Tama.
Based on their consistent parroting na walang kanya-kanyang individual analysis at nuance, the admin didn't like what happened. Isa nga itong malaking sampal kay Risa Hontiveros dahil ang ibang Kakampink pala ay mas gusto pa si Vice President Sara kaysa kay Risa Hontiveros.
Naku.
Kaya naman pala ganoon na lang ang pagkainggit at galit nito ni Risa Hontiveros kay Vice President Sara. Naku, Hontiveros, paano ka makakagain ng voters kung kagaspangan naman ng ugali ang iyong ipinapakita sa publiko? Sarilinin mo na lang ang pagkainggit mo kay VP.
Sabagay, oo, mga kasama, may punto nga naman 'to si, anong pangalan mo, Robin? Oo, Robin Chikadora. May punto, no? Kasi kung mapapakita mo sa mga kababayan mo yung kagaspangan ng ugali mo, ha? Sa video kasi nakita natin eh. Eh, magaspang naman kung ako ha, makikita ko yung ganyan. Parang, para sa akin ha, hindi magandang isang mamuno kung sakasakali tatakbo ulit, no? Ah, hindi maganda. Sayang nga yung boto eh. Eh, papakita mo sa mga tao, eh, bakit ganun? Ibig sabihin talagang meron kang problema sa pag-uugali, di ba? Mga kasama, yun lang ang Masasabi natin kasi ako nagkokomento lang ako sa video na ito. Yun lang ang masasabi natin na hindi maganda yung pag-uugali ng tao na 'to. Biruin mo ha, ang dami-dami. Ipapakita mo. Ang masaklap doon, na video pa, no? Ang kasamahan niya pa ngayon na nag-post, parang nilaglag siya ba? Di ba? Nilalaglag siya ng kasamahan niya dito sa nakikita natin. Biruin mo, pinunit sa harap ng marami. Tapos ipopost mo pa sa YouTube, I mean sa Facebook. Ngayon, ang kumalat na. Aray, aray, aray. O, di sampal ngayon ito na isang patunay na isa kang balahura, no? Hindi ka karapat-dapat na maging isang leader ng Pilipinas. Baka mamaya kasi, oh, mangyari na naman di umano, ubusin nyo na naman ang budget. Ha? Pag inggit-inggit, pikit na lang. Tama na. Wala na tayong problema doon. Oh, ipikit nyo na lang yan. Ayos ba? O, ako, ayos ako. O, tuloy.
Inday Sara. Samantala, ang certified DDS sa si Madarahug ay naghihintay ng mga matatapang na senador at kongresista na kayang i-call out ng naging birthday party ni BBM na kung saan dumalo o imbitado ang foreign band na Duran Duran. Dahil nga hanggang ngayon, tahimik pa rin sila.
Nako.
Narito ang komento at reaction ni Madarahug, panoorin natin.
Alam nyo, nag-aantay pa rin ako ng matapang na mambabatas either from the Senate or from the lower house na magpre-privilege speech that will lead to an investigation on the private concert of Duran Duran on the private party of the President. Para malaman kung sino ang nagbayad doon, magkano ang binayad doon, at
Kuya, oh, Madarahug, alam mo, oh, understandable naman kung sino nagbayad, no? Eh, ang dami nga nawawala sa budget eh, sa pondo ng bayan eh. Diba? Yung ano nga lang, flood control, di mapaliwanag kung bakit naubos, wala naman nagawang project, no? Parang ghost project na lang ba? Eh yan ay nilahad yan ni, ano, ha, ni Quimbo. Eh, ito lang masasabi ko. Kasi sabi ni Quimbo, ganun nga. Hindi naman pala natupad yung iba. O, eh, nasa napunta yung pera? Baka napaghatian na. At baka nabayaran si, anong pangalan? Gurang-gurang? Ah. <laughs> Oh, diba? Tuloy mo yung kuya. Tuloy mo lang para maraming mapakita at mga lumabas sa mga kabantutan. Ano, mga nakaupo dyan, ha? Sama-sama sila dyan eh. Mula sa pinuno hanggang doon sa, ano bang pangalan nun? Oh, hanggang doon sa kabuntot-buntutan, ganyan. Meron naman, no? Hindi lahat. Eh, pero doon sa mga hindi lahat, alam nyo na. Oh. Doon naman sa mga nakakapanood, kilala nyo na kung sino yung trapo. Di ba? At hindi natin alam bakit yung mga ibang Pilipino eh, nagduduling-dulingan, nagbubulag-bulagan. Bakit? Nahahatagan ba? May pahatag pa? May pahatag ba si Congressman? Ganun ba? Eh di kayo na. Oh, diretso!
ano ang purpose Kung bakit nila ginawa yon sa presidente. Hindi naman pwede out of the blue dahil gusto lang nila isorpresa. Sa daming birthday ng taong yan, ngayon lang sila maggagawa ng concert ng Duran Duran.
Oh. Maaari.
Ngayon na presidente na siya.
Oo, pwedeng gano'n. Ay, sino bang pasimuno ng Duran Duran na yun, eh, hindi naman na oo, in pa ba ngayon yan si Durang Durang? Eh, wala na. 'Di ba, ang in ngayon, yung mga nasa millennium ano, pero yung mga Durang Durang, gurang-gurang. <laughs> 'Di ba? Tama na yung mga ano na yan, alam naman natin sino nagbayad niyan, taong bayan ang nagbayad diyan. Kakaawa lang talaga dahil Diyos mio, oo, parang bumabalik na naman di umano yung mga nangyari noong panahon. Sabi nga ng biyenan ko, eh, totoo yan. Oo, nalinlang na naman kayo. Kaya pala ayaw niya iboto ko yung ano, sabi ko magaling, eh. Hindi naman talaga yan ang binoto ko, eh, yung ano, yung, anong pangalan nun? Kongkoy. Ang binoto ko talaga Duterte, nadamay na lang yun si Kongkoy. Oo, ang binoto ko si Sara. Eh, siyempre, eh, presidente si Kongkoy, eh, wala na tayong nagawa kaya pati tayo, eh, nadamay na. So, yan lang at tuloy muna natin kung ano pa yung problema dito. At sabi pa nga dito, si VP Sara ba ang problema ng Pilipinas? Aba, hindi. Oo, hindi si VP Sara. Alam niyo bakit? Ginagawan lang talaga siya ng issue. Dahil nga, alam nila, sila yung banta pagdating sa 2028. Ngayon, tingnan niyo sa dumarating na survey ngayon. Yung mga vlogger nila mismo, dati di umano, pero nakita ko, mga vlogger nila, eh, bumabaligtad na rin. Oo, marami akong kilala nilang vlogger. Ang totoo, ang katotohanan na to, yung mga vlogger na yun, dati, vlogger naman talaga ni Duterte yun. Oo, nung, siyempre, kalakasan na nahahatak na rin itong si Kongkoy, ay nangyayari, eh, kala nila, gaganda yung channel nila. Eto, wala na. Balik na naman sila kay Duterte. O, yun ang katotohanan. O, tuloy!
Nung panahon na natalo siya kay Leni Robredo sa pagka-vice president, wala man nagpa-concert sa kanya, di ba? Sa mga birthday niya. Now, kung meron magkaganon at magkaroon ng investigasyon, talagang yun na yata yung pinakamatapang na mambabatas sa buong Pilipinas at sa kasaysayan ng Pilipinas. Exposing the president.
Alam mo kuya, baka mamaya, oo, siyempre kumuha sa pondo ng bayan. Baka mamaya, oh, kumita pa yun doon. Kung sino organizer nun. Alam mo naman dyan, siyempre kunyari, oh, ito ang presyo niyan. Pero ititriple. Aba, Nabawasan na yung 500 billion na pondo ng DPWH. Ano naman ang kukunin? Baka mamaya yung pondo ng 2025 budget, eh doon natapyas na. Yan ang tanong ha. Sana ipakita nila, no? Maging black and white sila sa mamamayang mga Pilipino na yung budget ng 2025 eh hindi pa natatapyas. Ganun lang kasimple. Kung i-analyze natin na samot-saring buaya dyan sa Kongreso, kung ano-ano yung mga nabibili, eh baka doon na napupunta yung budget, ha? Kaya ito naman si Ate Risa ay galit na galit. Ha? Bakit? Eh kasi nga, baka pag tumakbo si Ate Leni, eh wala na naman siya. Hanggang senadora na lang siya. <laughs> Di ba? Hindi siya pwede sa presidente kasi wala nga siya eh. Ang gusto ata nila, di umano ha, meron lang kwento sa akin. Ang gusto ata nila ni Boss Trillanes at si Ate Risa, ang gusto ata nila ay sila ang magsitakbo ng presidente at vice presidente. Yun ang kwento sa atin. Ngayon, siyempre, pag pumasok na naman si Ate Leni, uminsert na naman siya dito sa pagka-pangulo. O sabihin natin pagka-pangulo rin si Ate Sara, o sabihin natin papasok din si Ate Leni, eh wala na naman to. O yung dalawa, si Boss Trillanes tsaka si Ate Risa. Wala na naman. Eh naku. Yan ang problema ha. Yan lang ang naiisip natin. Kaya siguro galit na galit to si Ate Risa. O, Ate Risa, tigil na. Kaya nga sabi nga dyan, oh, pag inggit, punit, ha? O kaya pikit. Ayan mga kasama, ha? Alam na natin ha, kung bakit siguro nanggagalaite ito si Ate Risa. Dahil hindi na naman siya makakatakbo na pagka-presidente o vice-presidente. Kasi may target sila eh. Ngayon 2028 eh. May target sila na gusto na nga tumakbo ng pagka-presidente. At si Mr. Trillanes naman, ganun din. No? Pero hindi natin na binibigyan ng issue dito si Mr. Trillanes. Ang ano lang doon, tatakbo sila ng pagka-higher position. Alright, ganun ba? Talaga naman. Alam niyo na mga kasama ha, bakit galit na galit. O, pikit na lang. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Goods. Siyempre, hit mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga video. At kung hindi po kayo, hindi po nagno-notify sa inyo yung video ko, araw-araw po ako may upload. Ngayon, ang gawin niyo po, check niyo yung YouTube channel ko. Tignan niyo doon, meron po yung mga bago. At siyempre, pasalamat na tayo sa 5,300 new subscriber na po. Isang like, isang share, isang subscribe. All goods na po tayo doon. Maraming maraming salamat po. Ayan ha, bibigyan ko kayo ng panibagong upload ha. Hanggang sa muli. Bye-bye!